Sa paglipas ng maraming taon, paulit-ulit nang naririnig ng sambayanang Pilipino ang sigaw na, sawa na kami, sawa sa pananakot, sawa sa panghihimasok, at sawa sa paulit-ulit na paglabag sa karapatang pantubig ng bansa. Kaya ngayong mas malinaw na kaysa dati ang tensyong bumabalot sa West Philippine Sea, hindi na lamang ito isang isyu ng teritoryo. Isa na itong sagupaan ng tapang, determinasyon, at pagkakaisa ng sambayanang Pilipino laban sa mga pakanang naglalayong pahinain ang ating dangal. At sa gitna ng lahat ng ito, maririnig ang matapang na tinig, kung sinimulan niyo, kami ang tatapos. Ang mga huling linggo ay naging masalimuot para sa Pilipinas. Hindi na bago ang presensya ng mga barkong Chino sa ating karagatan, ngunit ang lalim ng kanilang pagpasok, ang agresibo nilang mga maniobra, at ang paulit-ulit na pagpilit na ipakitang kanila ang lugar na matagal nang nasa ilalim ng ating soberanya ay nagdulot ng mas malalim na pagkabalisa. Sa bawat ulat ng pagharang, pagtaboy, at panggigipit, mas lalo pang nag-aalab ang damdamin ng mga Pilipino, mula sa mga mangingisdang araw-araw na sumasalubong sa panganib, hanggang sa mga ordinaryong mamamayang sumusubaybay sa balita. Ang West Philippine Sea ay hindi abstraktong konsepto. Ito ay tahanan, kabuhayan, at identidad. Sa paglabas ng mga bagong video kung saan malinaw na nakikita ang pangangibabaw ng China Coast Guard sa ilang bahagi ng karagatan, muling sumiklab ang galit ng publiko. Nandoon ang mga barkong halos idikit ang kanilang mga bakal na katawan sa mga mas maliliit na bangkang Pilipino, halos wala ng espasyong pag-iwas, halos hinahamon na ang mga kawal at tauhan ng bansa na magkamali ng isang hakbang para magkaroon ng dahilan ang kabilang panig na umakto. Sa ganitong tono mas naramdaman ng mga Pilipino ang pagiging lantad ng panggigipit, kaya muling bumalik ang panawagang hindi na sapat ang pag-antibay. Kailangan na raw ilabas ang tunay na tapang. Sa Malacanang, tumibay ang paninindigan. Walang sinumang lider ng Pilipinas ang maaaring lumagda para sa pagsuko ng teritoryo, at walang sinumang opisyal ang maaaring kumilos laban sa saligang prinsipyo ng soberanya. Kaya sa bawat pahayag, lumilinaw na hindi magpapadala ang bansa sa pagbabanta. Kahit na mas malaki, mas moderno, at mas marami ang barko ng China, hindi nangangahulugan iyon na maitatakda nila ang kanilang kagustuhan sa ating karagatan. Ang laban dito ay hindi lamang laban ng armas, kundi laban ng prinsipyo at karapatang internasyonal. Habang humihigpit ang tensyon, unti-unti ring lumalawak ang suporta mula sa komunidad ng mga bansa.
Maingat man ang kanilang mga pahayag, malinaw ang mensahe: kailangang masunod ang international law, lalo na ang twenty sixteen Arbitral Award na nagpapatunay na walang batayan ang nine-dash line claim ng China. Bagamat hindi direktang nakikialam ang mga karatig bansa, ramdam ang pag-aalalang baka ang sigalot ay humantong sa mas malawak na alitan na posibleng magdulot ng kaguluhan sa buong rehiyon. Kaya bawat diplomatikong hakbang ng Pilipinas ay sinusundan ng pag-asa na ang mundo, sa pagkakataong ito, ay hindi magbubulag-bulagan. Ngunit hindi rin naman nagkukulang ang Pilipinas sa pagpapakita ng kakayahan. Maging ang Armed Forces of the Philippines ay naging mas bukas sa modernisasyon at pagpapalakas ng depensa. Sa kabila ng limitadong pondo, hindi maikakaila ang progreso, mula sa pagdating ng mas modernong barko, sa pagpapalakas ng radar system, hanggang sa mas aktibong pagsasanay kasama ang mga kaalyado. Ang mensahe, hindi kailanman magiging tahimik ang Pilipinas sa harap ng panggigipit. Hindi nangangahulugang naghahanap tayo ng gulo, ngunit handa tayong tumayo para sa tama. Sa kabilang banda, sa bawat pagkilos ng China, kapansin-pansin ang pagtatangkang i-frame ang sitwasyon na para bang ang Pilipinas pa ang nanggugulo. Dito mas lumalalim ang pagdududa ng mga Pilipino, kung wala silang masamang intensyon, bakit ganoon ang kanilang kilos? Bakit ang mga barkong pinalalakas ay pinapadala sa isang lugar na hindi naman kanila ayon sa internasyonal na batas? Bakit tila sila ang nagdedeklara kung sino ang pwedeng lumapit o dumaan sa sariling karagatan ng Pilipinas? Ang mga tanong na ito ay muling nagpapaalala na may mas malawak na estratehiya ang Beijing, isang estratehiyang dahan-daang niluluto sa loob ng maraming taon. Bilang tugon, nagiging mas matapang din ang boses ng publiko. Mula sa social media hanggang sa mga talakayang pangkampus, maririnig ang matinding galit at panawagang hindi kailanman dapat umatras ang Pilipinas. Sa loob ng bansa, umigting rin ang mga hakbang upang palakasin ang maritime awareness, suportahan ang mga mangingisda, at paunlarin ang kakayahan ng mga coastal communities. Hindi lang ito tungkulin ng militar, ito ay laban ng sambayanang Pilipino. Sapagkat kapag nawala ng bansa ng kontrol sa sarili nitong dagat, mawawala rin ang tiwala ng tao sa sariling pamahalaan. Habang nagpapatuloy ang girian, marami ring eksperto ang nagbabala na hindi dapat padalos-dalos. Ang anumang pagkakamali, kahit simpleng pagbangga o maling interpretasyon ng kilos, ay maaaring magbunsod ng mas malaking insidente. Bahagi ito ng tinatawag na Gray Zone Operations, isang estratehiya kung saan hindi tahasang nakikipagdigma ang isang bansa ngunit gumagawa ng hakbang na parang nakikipagbakbakan na.
Sa ganitong paraan, sinusubok kung hanggang saan ang pasensya at kakayahan ng kabilang panig. At sa totoo lang, dito mas pinupuri ang Pilipinas, hindi nagulat, hindi nagpanik, at hindi nagpadala sa emosyon. Sa halip, nanatili sa prinsipyo at batas. Sa mga karagatan, nagpapatuloy ang pagpapatrolya ng Philippine Coast Guard. Walang araw na hindi sila naglalayag, walang oras na hindi sila nagbabantay. Kahit kapos sa kagamitan kumpara sa higanteng kinakalaban, puno ng tapang ang bawat tauhan. Marami ang nagsasabing ang tunay na laban ay nasa puso at paninindigan, at dito hindi matatawaran ang Pilipino. Dahil kahit maliit ang barko, malaki ang layunin, ipagtanggol ang karapatang hindi pwedeng palitan ng anumang halaga. At dito na pumapasok ang pinakamatinding simbolo ng paninindigan ng bansa, ang katagang, "Sinimulan niyo, kami ang tatapos." Hindi ito banta ng digmaan, hindi ito panawagang makipagsagupaan. Sa halip, isa itong deklarasyon na hindi hahayaang tapak-tapakan ang bansa. Simbolo ito ng pagtatapos sa mahabang panahon ng panggigipit at pagtitiis. Simbolo ito ng pagbangon mula sa pagkakait ng karapatan. At higit sa lahat, simbolo ito ng pag-unlad, sapagkat ang bansang may tapang, may prinsipyo, at may pagkakaisa ay hindi kailanman matatalo. Habang patuloy na umiikot ang kwento ng West Philippine Sea, lumilinaw na hindi na ito simpleng isyu ng geopolitika. Isa na itong representasyon ng pambansang karakter, kung paano humarap ang Pilipinas sa hamon, kung paano tumindig ang isang bansang madalas maliitin ngunit kailanman ay hindi sumusuko. Sa kabila ng lahat, nananatiling payapa ang puso ng mga Pilipino. Hindi natin hinahanap ang gulo, ngunit hindi rin natin susukuan ang ating karapatan. Kung sa huli ay magtatapos ang tensyon sa negosasyon, diplomasya, o pag-ayos, sana'y maging malinaw sa lahat na ang Pilipinas ay hindi kailanman umatras. Na ang bawat hakbang na ginawa, maliit man o malaki, ay patunay na kayang tumindig ng isang bansang may dangal. At anumang mangyari, mananatili ang pagpapaalala, ang karagatang ito ay sa Pilipinas, at walang sinuman ang may karapatang magdikta kung paano ito dapat gamitin. Sa harap ng dagat na minsang pinagmumulan ng panganib, ngayon ay mas nahihinuha ng sambayanang Pilipino ang tunay na halaga nito. Ito ay simbolo ng katapangan, pagkakaisa, at pag-asa, at kung sakaling muling subukin ng sinuman ang ating katatagan, naroon palagi ang sagot, isang tinig na hindi kayang patahimikin: kung sinimulan niyo, kami ang tatapos.